Mga kapaders, ayan si Jomalig Ako Vlog. Malakas ang amihan. Sana makapangulam tayo. Kahit walang dilensya. Tiyaga-tiyaga kahit malamig ang dagat. Maghahanap tayo ng pangulam ngayong gabi. Sana makapana tayo mga kapaders. Dito namula ang mga singkag. Yung malaki-laki ating papanain ito. Mm-hmm. Pwede na ito mga kapaders. Sabawan mamaya pag-uwi. Lulutuin ko rin ito mamaya pag-uwi. Ulam sa hapunanan. Hindi pa kami kumakain ng hapunanan dahil walang ulam. Sardinas na naman. Ito singkag, pwede itong pang-ulam. Hanap ulit tayo. Malagdagan pa sana ang pang-ulam natin. Dito sa butas, malabo-labo ang dagat mga kapaders. Mm-hmm. Pangalawang pana, pang-ulam na naman. Dalawa lang kami magkasama ni Jomalig Ako Vlog mga kapaders. Maghahanap lang kami ng pang-ulam. Sana makahuli tayo ng arimuhan. Dito sa ilalim ng bato, may nakasuot, nakaharap sa atin. Singkag. Mm-hmm. Tinamaan. Pangatlong pana. Pang-ulam ulit mga kapaders. Pandaradagdag na naman. Salamat Lord at makakaulam din kami ngayon. Sobrang lakas dito ng amihan. Maulan pa, malakas pa ang hangin. Kaya hindi tayo makalayo ng lalautan. Dito kami sa malapit laang. Dito lang kami sa may tapat ng Pamana Beach kay Lolo Fidel. At naroon namula ulit mga kapaders. Pipiliin ko yung pinakang malaki. Ito. Mm-hmm. Singkag uli, pang-ulam na naman. Sa sobrang lakas ng dagat, ang dagat lumabo mga kapaders. Kita pa man ang isda ating nakapana. Tiyagaan lang talaga mga kapaders kahit malabo para makapang-ulam lang. Iba talaga pag masama ang panahon, malakas ang agos. Na ito, tunong, pangulam. Mm-hmm. Pandaradagdag na naman. Nasaan kaya makasamahan pa na ito? Nasin niya si Jomalig Ako Vlog. Di daw kayang agos mga kapaders. Nag-aakit ng umuwi. Maya-maya lang. At para madagdagan pa ating pang-ulam. Gusto nang tumabi sa lakas ng agos. Dahil isa kayang yapak ang gamit niya mga kapaders, yung kabilang paa niya nakasuot ay tsinelas. Tapos yung kabilang paa ay yapak. Sa akin dalawang yapak ang gamit ko. Parang may gatas ang dagat mga kapaders. Malabo-labo talaga. Dito parang may sumuot na isda. Nasa na kaya yun na ito mga kapaders? Lumabas din sa butas. Tunong na naman.
Mm-hmm. Pandaradagdag na naman. Ayos na ito. Meron tayong sabawan mamaya. Salamat Lord. Mga kaisda naman tayong pang-ulam ngayon. Pagka-uwi ko, lulutuin ko rin ito mga kapaders. Nagtabi na yung kasamahan ko, si Jomalig Ako Vlog. Ito, makamakalas bulpa. Ito, pwede itong panain, pangulam. Mm-hmm. Suga na naman mga kapaders. Ayos na ito. Pandaradagdag. Hanggang ito muna aking video mga kapaders. Mawi na rin kami. At nag-aakit na yung kasamahan ko. Hindi talaga kayang agos, malakas. Abang-abang lang pag-uwi namin. Ayan mga kapaders, nauwi pa lang kami ni Jomalig Ako Vlog. Medyo malakas ang agos mga kapaders, hindi kayang lumayo sa ano, parteng tabi mga kapaders. Umuwi rin kami kagad ni Jomalig Ako Vlog. Nakahuli tayo ng pangulam. Andito ating sabawan mga kapaders para makabawi tayo sa kunting pagod, saka lamig ng dagat. Ito sa inyo mga kapaders. Ito na mga kapaders, yung huli kong pinanaan. Pitong pirasong isda man mga kapaders. Ayan. Pwede itong sabawan. Ulam ngayon sa gabihan mga kapaders. Nagpamak na rin apoy si Dan Pugi. Ito ang ating sasabawan mga kapaders. Awan ko lang si Jomalig Ako Vlog kung anong nahuli niya. Pero sana makahuli rin siya mga kapaders para meron siya pang ulam bukas. Ito ngayon, ating sabawan mga kapaders. Dahil hindi pa tayo nakapunanan. Ayan mga kapaders. Naglalagay tayo ng tubig sa kaserola. Yan. Dito ka pa konti pa. Yan, okay na yan. Tama na yan. Saka natin kumulo mga kapaders. Ating mga takpan. At mamaya pagkulo, tayo maglalagay ng mga bawang mga kapaders, ha? Oh. Ilalagay ko nitong bawang mga kapaders na hiniwa ko. Walang tindang sibuyas sa tindahan, kaya dito nakabili mga kapaders. Ito na lang. Kahit bawang laang, okay na ito mga kapaders. Yan. Hantayin natin kumulo mga kapaders sa mga ilang minuto. At saka ating ilalagay itong isda na ilang piraso ating huli kanina lang mga kapaders sa ating pinanaan. Ito na mga kapaders, baka kumukulo na. Ating buksan. Yon. Okay na mga kapaders. Kumukulo na. Ating ilalagay nitong isda mga kapaders. Yan. Ito yung singkag kung tawag sa amin. Yung isda madaling kaliskisan.
Ito naman yung suga mga kapaders, yung malaki ang mata. Masarap mamayang sipsipin na mata nito pagkaluto. Ito yung naman yung tunong na malaki ang mata mga kapaders. Yan. Maraming kasi kaya ang tunong. Iba't iba ang kulay saka ang porma. Yan. Ito mga kapaders, tunong rin ito. Yan. Mga ilang minuto pa ating pakukuluan mga kapaders para lutong-luto. Ito ang ating isdang sasabawan para mamaya ating ilagay yung mga pangasim. Atin ang buksan mga kapaders at baka yun malambot na mga kapaders yung isda na yan. Tapos ito namang pangrikado mga kapaders. Yan. Magic sarap. Ating ilagay na mga kapaders. Pang U T I. Na. Tapos mamaya yung pangasim, pag siya hangin natin, pag siya hangin mga kapaders, ating ilalagay yung pangasim. At pag na-over ang kulo sa pangasim, napait mga kapaders. Dapat talaga pagkaluto ng isda, sa ating ilalagay yung pangasim. Ating tingnan mga kapaders, yun. Okay na ito. Parang nasubrahan mga kapaders, parang nalabog. Nasubrahan nga. Ating tikman. Hmm. Sarap. Ayos mga kapaders, ating hanguin na. Si John Pugi ang mahango. Ayan. Yung ating kasama paglalaot mga kapaders. Doon tayo makain sa loob. Kaya lang aking inakay mga kapaders, tulog na. Ayan mga kapaders, kain tayo mga manoy, mga manay. Baradol tayo. Ito.
Oo, dalawang sunod na sana. Inay, kung
Ah.
Kaninong number?
Ito yung ating sasabawan.
Online.
Kay Annalyn Fajardo.
Maraming salamat Lord sa biyaya ngayong gabi.
Sa mo sa
Nakaulam rin tayo kahit walang dalhin siya.
Bayan.
oh, sa bayan na galing na
Ang mahalaga, may pang-ulam.
Hindi, taga-bayan ng Papa.
Ayan.
magkano pa tayo?
one fifty ang isang nila.
Tapos ito,
Ay, yung ano rin na ano? Yung ang profile niya yung naka
tunong mga kapaders.
Ano na rin na nagpapataya one fifty nga.
Ah.
Ilang member? Ilang member yun?
Mm.
thirty.
Kain tayo mga manoy.
Sa waiting?
Sariwang sariwa ang ating ulam ngayon na isda mga kapaders.
Ano, sunod sana.
May ulam.
Nanghinayang ako sa pantay one fifty.
Ito yung aking asawa mga kapaders. Ayan, makain tayo.
Ay, isang lip.
Si Jan Pugi. Santok na kayo.
Binibta ko sa ano one fifty ang ano sa pagpatay ano papatak na.
Mm. Sarap.
Ay, sayang. Dalawang sunod na sana.
Iba talaga pag kahuli mga kapaders ng isda.
Ano nga, blanco. Pwede na niya talot. Napatuyan siya talot.
Masarap ang lasa.
Uwa na sana. Panalo na
Anong gamit mo?
Mmm.
talaga, panalo na.
Infinix?
Sarap.
Infinix.
Infinix ano?
Oh, sixty-four gig.
Wala na talaga, panalo na.
Pangalan sana eh.
Nachimpuan ka din sa video. <laughs> Nachimpuan ka din sa video, atalot. <laughs> Tago-tago pa pa.
Hmm. Raman.
Yeah.
Hiri siguro motorsiklo pa uwi.
Mmm.
Ay, ka.
<laughs> Galing ka, ano? Ano?
Ah, ala.
Ngay, talaga.
Gandang ganda mo sa Ayan,
Kung sila ako nanghinayang niyan.
Ganda.
Mm.
Isla.
Sarap mga kapaders.
Ganda.
Mm.
Sinama ko ni Karabo, baka nandun ako sa bang sa motorsiklo na una-una na.
Mm.
Hilig na yan, ako hindi niya mabigti.
Wala. <laughs>
Pag dami dinaglang ka. May natid. Ano nga andun? Ano nagamit ko gabi eh? Siya bagay na naghulog kagabi. Siya yung naghulog kagabi. Kaya, M L ba gayon?
Tulog yung aking ina kay mga kapaders, hindi makakain. Oras nga pala ngayon. Alas nuwebe mga kapaders ng gabi.